CLAUDINE BARRETTO, inamin ang pakikipaglaban sa matinding depresyon. Mga kaibigan sa showbiz, nagpaabot ng pagmamahal at panalangin. Maraming netizens at tagahanga ang labis na nag-alala matapos ibahagi ng aktres na si CLAUDINE BARRETTO ang kaniyang pinagdaraanan sa pamamagitan ng isang emosyonal na Instagram post. Sa naturang post, malungkot niyang isiniwalat na kasalukuyan siyang dumaranas ng matinding depresyon. Kalakip ng kaniyang pahayag ang isang maikling video na kuha sa loob ng Saint Luke's Medical Center. Sa ilang bahagi ng video, makikita si Claudine na tila humahagulgol habang mahigpit na nakayakap sa isang babae. Sa ibang tagpo naman, ipinakita kung paano siya inaalagaan ng kaniyang anak na si Noah habang siya'y nakahiga sa hospital bed, isang eksenang labis na nakakaantig ng damdamin. Sa caption ng actress, mariin niyang sinabi, "Yes, this is what depression looks like, so please don't judge, we all need more understanding and compassion." Isang pahayag na naglalayong ipakita sa publiko na ang mental health struggles ay totoo at nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa at malasakit mula sa lahat. Makikita rin sa ilang larawan na kasama ni Claudine ang kaniyang ina at kapatid na si J J na kapwa nagbibigay ng suporta at lakas ng loob sa kaniya sa panahong ito ng matinding pagsubok. Agad namang bumuhos ang mga mensahe ng pagmamahal at panalangin mula sa mga kaibigan at kasamahan ni Claudine sa industriya. Isa na rito si VILMA SANTOS na buong pusong nagpaabot ng suporta sa aktres. "Hi, my dearest baby Claude. We are all here loving you. Dito lang kami para sa'yo. Tomorrow is another day. Be happy, smile, and enjoy life, cause you are blessed. I love you." Hindi rin nagpahuli ang singer-actress na si Vina Morales na nagsabing, "Sis, love and hugs for you. We'll pray for you." Samantala, tatlong heart emojis naman ang ipinadala ng aktres na si Arci Muñoz bilang simpleng tanda ng malasakit at pagdarasal para sa mabilis na paggaling ng tinaguriang Optimum Star. Ang pagbabahagi ni Claudine ng kaniyang karanasan ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagiging bukas sa mga isyu ng mental health, isang paalala na kahit ang mga iniidolo sa showbiz ay dumaraan din sa laban na hindi nakikita ng karamihan. Sa kabila ng kalungkutan, nanatiling buo ang suporta ng kaniyang pamilya at mga kaibigan at patuloy ang dasal ng mga tagahanga para sa kaniyang paggaling at pagbabalik lakas.